Samantala sa UAAP naman, tila naisemento na ni DLSU guard Jacob Cortez ang kanyang pangalan bilang isa sa mga bagong leader ng Green Archers. Unti-unting lumalabas mula sa anino ng kanyang ama na si Mike Cortez matapos ang isang matatag na performance upang makamit ang panalo kontra UP. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Rog Nicolas.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Isang dikdikang sagupaan na naman ang nasaksihan ng mga tagahanga sa pagitan ng matagal na magkaribal sa UAAP na DLSU Green Archers at UP Fighting Maroons, kung saan nanaig ang Green Archers sa score na 72-69 nitong linggo sa Smart Araneta Coliseum. Isa sa mga tampok na manlalaro sa naturang laban ay si Jacob Cortez, anak ng dating La Salle star at ngayon PBA assistant coach na si Mike Cortez. Nagtala si Cortez ng 12 points sa 50% shooting mula sa field at naging mahalagang bahagi ng opensa ng Green Archers sa kabuuan ng laro. Sa eksklusibong panayam ng Abante Sports Now, ibinahagi ni Jacob na isinaalang-alang lamang ng koponan na gawin ang lahat upang masungkit ang panalo. Aniya, masaya siya sa pinakitang puso at disiplina ng kanilang koponan sa kabila ng pressure ng isang finals rematch laban sa matibay na UP.
Do whatever to win. You know? That's how it is every game, and we know it's finals matchup, finals rematch. That's it. And I'm just proud of how the guys played today.
Ayon sa DLSU guard, palagi nandyan ang kanyang ama upang magbigay ng gabay, payo at inspirasyon sa pagiging mas mahusay na leader para sa La Salle.
Yeah, you can say that. I'm just happy that he's here. He's always supporting me. We always go about the games, and like he gives me tips, and he's also helping me become a better leader. So I just like to say I love that his support is there, and I can see it.
Isa sa mga pinakatumatak na aral mula sa kanyang ama ay ang kahalagahan ng pag-take over sa mga critical na sandali, hindi lamang sa aspeto ng skills, kundi pati rin sa pamumuno sa loob ng court.
Take over. He knows how capable my ability is, how good I am, and not just skills, but he wants me to take over. He wants me to become a good leader and all that. And I'm gonna listen to what he says, and that's what I'm trying to do.
Sa kasalukuyan, hawak ng La Salle ang kartadang 4-3, kapantay ng UP at Ateneo sa team standings. Habang papalapit ang mas crucial na yugto ng torneo, inaasahang magpapatuloy si Cortez sa pagbibigay ng malaking kontribusyon para sa kampanya ng Green Archers. Ako si Rog Nicolas, Abante Sports, now na.